What's up mga quiz, mga atis? Welcome back sa aking channel. This is Quiz Alan at ngayong araw papanoorin natin yung pinakabagong how you call it, version ng Piliin Mo ang Pilipinas Challenge na popular ngayon sa TikTok. At ito yung version ni Vice Ganda. So hindi ko na ito patatagalin pa, papanoorin natin yung video at dito ibibigay ko ang reaction at opinion ko on the said challenge video. So let's go! Ah, so cheap. Ah, Rani. Ah, <laughs> hindi yung nakuha nila. Ah, yung Bohol. <laughs> Oh. Ah, alam mo na.
Kahit mahirap kang mahalin. Wow! Okay, ito yung napanood natin yung version ni Vice Ganda ng Piliin Mo ang Pilipinas Challenge sa TikTok. And wow, ang galing-galing. I love it so much. So yung video, inumpisan niya yung mga pakikay-kikay na very typical sa mga ganitong challenge. Especially ito Piliin Mo ang Pilipinas, di ba yung pakikay-kikay, yung pa-cute-cute, yung mga make-up, mga transformation na iba't ibang itsura, di ba? So, idinaan tayo muna sa ganong klaseng styling si Vice Ganda. Di ba yung nagpa-cute lang siya doon sa mga, siguro, I don't know ilang minuto yon or segundo yon yung nagpa-cute lang siya. Tapos hanggang sa yung unang scene, yung sabi unang scene, doon sa traffic. Sobrang ganda. <laughs> At nabumagay siya doon sa traffic kasi all red yung sasakyan doon. Tapos siya yung nakulay puti. Then sumunod yung sa jeep na alam naman natin. Actually, yung sa jeep, pinakita lang niya doon yung problema to sa, parang hindi naman problema actually, yung usual na nangyayari sa loob ng jeep na yung gano'n, di ba, siksikan, papasa ng pamasahe, di ba? Then followed yung, ano sumunod, yung rally ng mga about sa phase out ng jeepney, which is very on time. Tapos problema to ngayon ng mga jeepney drivers. Then sinundan yung sa Luneta, di ba, na actually bibihirang may mga nagko-cover or pumupuna yung problema to sa may condominium na naging parang siyang ang tawag nun sa may English na tawag doon, yung parang nagbo-block siya doon sa may photo bomber, naging photo bomber yung condominium na yon na sumira to sa view ng Luneta, di ba? Ang galing, naisip nila yun na parang bibihirang may mga taong gumagamit nun na nilalagay yung ganung, yung topic na yung issue na yun, na maliit na issue lang yun, pero still nakakasira doon sa view ng Luneta. Then sumunod yung ano yung sumunod? Yung sa Bohol, yung nilagyan nila ng resort to sa Bohol na which is talagang pinag-usapan nila yun nung last month kasi nga sa kalokohan ng mga Pinoy, <laughs> di ba, mga resort owner, mga businessman, nilagyan nila ng resort yung Bohol Hills, di ba? Yung Chocolate Hills na dapat puro hills lang yun. Then sinundan yun nung ito yung pinakapaborito ko, yung West Philippine Sea, na talagang pinakita dito na kung ano yung ginagawa ng mga Chinese vessels or Chinese ships sa pagbobomba mo ng water sa mga Filipinos, di ba? And lastly, yung gusto ko yung part na yun, yung kahit mahirap kang, yung caption nung video na kahit mahirap kang mahalin, Pilipinas, ikaw pa rin ang pipiliin ko, di ba? Ang galing, ang galing-galing nung caption na yan, which is very true na Sa totoo lang, ako to be honest, speaking on myself, dumating rin ako sa punto na talagang parang ayaw ko na rin sa Pilipinas kasi nga nakikita natin from the government down there, di ba, problemado, tapos outside the Philippines pa, yung problema rin natin. So parang ang hirap, lalo pa't may mga taong group of people na yung about sa may about sa West Philippine Sea, they choose to support yung mga taong pinagtatanggol ang West Philippine Sea, I mean yung China for yung pambubuli, di ba? So marami yan sa TikTok, I've been seeing that na ang daming Filipino na they still support yung, sabihin na natin pangalan, Duterte, na we knew na siyang dahilan kung bakit nakakaroon ng problema ngayon sa West Philippine Sea, di ba? So yun, so di ba ang nakakasakit isipin. Pero with this video ito lang pinakita natin, ang main goal talaga dito ni Vice Ganda is to be maging na despite of the problems ay manatili tayo maging makabayan, di ba? Kasi yung last na part na yun, yung last na part yung sa West Philippine Sea yun, it shows na kahit ang dami natin problema within the Philippines, but still, we need to stand up para sa Pilipinas dahil sa pambubuli ng China, di ba? So, nationalism, patriotism, di ba? Nandiyan pa rin yung pagiging patriotic mo kahit may marami tayong problema sa nakakaharap sa loob ng Pilipinas, di ba? So, yun. Ang ganda, ang galing-galing. So far, ito yung pinakamaganda para sa akin. Ito sa Piliin Mo Pilipinas Challenge. Followed by yung isang, ang galing rin yung panay national heroes, ay mga heroes, Filipino heroes na nagpapalit-palit siya. Ang galing niya. Maganda yung pagkagawa nun. From shoot, camera shots, transformation, mga as in everything maganda. So, itong dalawa na to, ang nagpangat lang dito sa kay Vice Ganda, even though sa editing, medyo nakita naman natin yung problema sa editing. Pero parang na it's a pero yun because of yung nga, yung mga pinakita niya, yung concerns na pinakita ni Vice Ganda na medyo lumihis siya doon sa typical na content ng Piliin Mo Pilipinas Challenge kasi nag-focus siya sa mga problem na simpleng problem na kinakaharap ng Pilipinas, di ba? Plus yung pagiging patriotism natin, patriotic natin, di ba? Yung sa last part yung West Philippine Sea. So, yun ang nagpaangat to sa video ni Vice Ganda para maging, masabi ko, relevant at maganda, di ba? So, ang galing-galing. So, congrats kay Vice Ganda. It was, ikaw na talaga yung talagang trendsetter, di ba? So, congrats kay Vice Ganda and I love it so much at sana he will do more mga ganitong klase na mga videos, di ba, na hindi lang nagpapatawa siya, di ba?
She's doing also, she does mga something na relevant rin, di ba? And we know na ganyan, very open naman si Vice na talagang mapagpuna siya sa mga social issues, sa government issues, di ba? So I've been following Vice Ganda and I knew ganun talaga siya. Very pumupuna sa mga relevant issues, mga social issues because he is a pol sci student dati. So, yun. So again, kayo mga quiz, mga atis, nagustuhan nyo po yung video ni Vice Ganda ng Pilipinas, Piliin Mo ang Pilipinas Challenge, mag-comment kayo dito sa baba. At nagustuhan nyo po yung binigay kong comment regarding sa video ni Vice Ganda, mag-comment kayo dito sa baba and I will read all your comments and I will try to interact with you guys para mag-share tayo ng ating mga kuro-kuro, haka-haka regarding this video of Vice Ganda. So again, thank you, thank you very much mga quiz, mga atis. Before I end this video, please don't forget these four things while watching my videos on my channel. Comment, like, share, and subscribe to my channels, The Allansky Show, ang Pinoy Talaga Channel, Proudly Bromley Vlog, and The Madlang People Presents. Maraming maraming salamat. Have a nice day, and bye-bye.